Naku po, magandang uh, gabi po sa inyong lahat, magandang linggong gabi. Nakakalungkot po itong araw nito dahil ngayong araw po ay kauna-unang pagkakataon na namatay po ang demokrasya sa Pilipinas. Patay na po ang demokrasya, patay na po ang karapatang pantao. Dahil kanina po, dapat ay meron tayong Maisug Rally sa Bustos, Bulacan. Ito po ay matapos na hindi bigyan ng rally permit sa Malolos, Bulacan. At ang ginawa na nga ng organizers, mga conveners ng uh, Maisug, ay pumunta na, naghanap ng isang pribadong lupa kung saan doon dapat gagawin ng Maisug. Pero sinupil po ang Maisug Rally ngayong araw. Paano nila ginawa? Well, kagabi pa po ay naglagay na sila ng mga um, signage na nagsasabi na private property, hindi po pwedeng pumasok, no? So kagabi pa po yan. Tapos bago pa po yan, yung may-ari ng lupa eh tinakot kung ano-ano daw mangyayari sa kanyang mga property dyan sa Bustos kung ipatutuloy. Pero nanindigan naman yung may-ari ng lupa, no? Na talagang uh, kalayaan niya yan. At saka ang sabi pa nga niya, yung panunupil ng Maisug, yan ay neo-Nazi strategy. So nanindigan siya. Pero ngayon po, ibang klaseng ginawa nila. Naglagay po sila ng kung ano-anong harang, no? Mga tricycle, mga kotse, at hindi sila nagpapasok ng kahit sino na nakasuot ng Maisug at nakasuot ng Duterte, sasakyan man o tao, papunta dun sa venue. At hindi pa po yan. Bukod pa dun sa linagyan nila ng kung ano-anong hadlang para hindi makapasok ang taong bayan, meron pa raw three hundred na mga sibilyan na may mga hawak na mga pamalo at ang mga itsura daw ay mukhang mga drugista, no? At mukha talaga mga halang ang kaluluwa. Kaya nga po, ito'y naging dahilan para ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nagdesisyon, ikansela na muna ang ating Maisug sa Bustos dahil iniiwasan natin ang madugong engkwentro sa panig ng mga drugista, sa panig ng mga tambay, sa panig ng mga halang na kaluluwa at ang mga rallyista. So sa kauna-unahang pagkakataon po, mula nung tayo nagsimula ng Maisug, hindi po tayo nakapag-rally at ito po ay paglabag sa ating karapatan na unang-una, malayang pananalita dahil ang pagrarally po para mailabas ang sentimiento, ang uh, ating mga sama ng loob sa gobyerno ay garantyado ng ating saligang batas. At pangalawa, ito po ay indikasyon na kasama po ang pagpapasara ng S M N I at yung pagchichil ng lahat ng karapatan ng mga mamamahayag, abay, si Junior po ay sumunod sa yapak ng kanyang ama. Ang pagkakaiba, ang anak niya, palibasa abogado at natapos ng kolehiyo, nagdeklara muna ng martial law. At si Junior, dahil hindi nga siya tapos ng kolehiyo, hanggang second year college lang, abay, hindi nagdedeklara ng martial law, pero pinatutupad ang martial law, pinagbabawal ang mga mapapayapang pagtipon-tipon, nakabahagi ng karapatan ng malayang pananalita at pinasasara ang mga media na kritikal sa kanyang administrasyon.
Paano po tayo nakarating dito? Ang buong akala natin, thirty-one million tayo, kasama na ako at si Inday Sara na umakyat sa kanyang entablado, ay gagamitin niya itong pangalawang pagkakataon na linisin at ituwid ang pangalan ng kanyang pamilya. Pero talaga palang baka nasa dugo niya na maging diktador. Unang-una, no? Alam naman natin na talagang yan ang dahilan kaya nais niyang baguhin ang saligang batas para magpasasa sa pwesto gaya ng ginawa ng ama niya na halos dalawampung taon nagpasasa sa pwesto sa pamamagitan ng pagbabaliwala sa ating saligang batas. At ngayon naman po sa panunupil ng kalayaan ng malayang pananalita at, uh, at um, malayang pananalita at yung uh, pagtitipon-tipon na dapat po ay, um, ay garantyado ng ating saligang batas. The right of the people to peaceful assembly for redress of grievances, no, shall be guaranteed, no? Kasama na po yan yung kalayaan ng malayang pananalita. Mantakin nyo, three hundred na mga adik, na mga halang na kaluluwa, binigyan ng pamalo para hatawin ang mga rallyista na merong karapatan na mapayapang magtipon-tipon at iparating ang kanilang disgusto sa rehimen ni Marcos Junior Martial law na po ngayon, bagamat wala pong deklarasyon ng martial law, dahil itong kalayaan po nga ng malayang pagtitipon-tipon para ilabas ang sama ng loob sa gobyerno, as early as nineteen forty-eight po, sa kaso ng Primicias versus Fugoso, ang sabi ng Korte Suprema, ang lokal na pamahalaan wala sa kanilang kapangyarihan na magbigay ng approval para magkaroon ng, mala, ng ma-, mapayapang pagtitipon-tipon. Ang ating lisensya po para tayo magrally at magsama-sama ng mapayapa ay ang saligang batas, the right to peaceful assembly. Ang papel lamang ng L G U eh yung i-regulate yung time, manner, and place at masigurado na walang banta na clear and present danger sa pagtitipon. nineteen forty-eight na po pa po yan. Yan na po ang desisyon ng Korte Suprema. At nung kailan lamang, ako mismo po ang nagsampa ng kaso. Ang pangalan po, Integrated Bar of the Philippines versus Mayor of Manila, yung panahon ng G M A, pinagbawal po ang lahat ng rally sa Mendiola. Yan po ay malapit sa Malacanang. At yan po ay kinuwestiyon namin. Hindi lang namin kinuwestiyon. Sinuway namin yung pagbabawal. Dala-dala ko ang aking mga estudyante, pinagbihis ko ng pinakamagandang bihis nang hindi sila magiging, maging mukhang mga terorista ng C P P N P A. At sabi namin, walang clear and present danger sa mga estudyante ng batas na lahat mga taga-U P na nakatukon todo forma pa. At nung kami po ay pinagbawalan at kinasuhan ang I B P for illegal assembly, kami po ay dumulog sa Korte Suprema. Ang sabi ng Korte Suprema, walang kapangyarihan ng L G U mag-approve ng rally dahil ang aming lisensya, ang ating lisensya bilang mamamayan ay nandoon po sa ating Bill of Rights, garantyado po yan, kabahagi ng isang social contract kung saan ang tao ay pumayag na magpasailalim sa isang gobyerno pero ginarantihan na hindi dapat susupilin ang karapatan ng malayang pananalita at ang karapatan ng tao na magtipon-tipon para sa mapayapang pag, uh, uh, pagsabi ng disgusto sa gobyerno. Alam niyo po, ang sabi ng Primicias versus Fugoso, since time immemorial, ang ating mga kalye ay held in trust, hindi para sa kotse, kung hindi para sa mga mamamayan, para gamitin ito sa mapayapa pagtipon-tipon nang ipaalam ang kanilang mga um, hinakit sa gobyerno. At yan po ngayon ay sinupil ng Marcos administration, Marcos Junior Kung diktador ang Marcos Senior, diktador din ang Marcos Junior At bakit nila susupilin ang kalayaan ng malayang pananalita at ang kalayaan ng malaya, malayang pagtitipon-tipon para ilabas ang saloobin ng taong bayan? Dahil takot po sila sa katotohanan. Takot sila sa katotohanan na binudol nila ang taong bayan. Na sabi nila magkakaroon daw ng pagkakaisa, pero ang nangyari po, lantaran na korupsyon. At ngayon po, hindi lang korupsyon, tayo po'y kinakaladkad sa gera. Mamamatay ang maraming Pilipino sa isang gera na wala naman pong interes ang ating mga kababayan. Hindi lang po korupsyon ang problema ngayon na lantaran, nandyan po ang smuggling, nandyan din po yung banta sa mga buhay ng mga mahirap ng mga Pilipino, mga kasundaluhan na nais nilang mamatay dahil lamang nais nilang mabawi ang nakaw na yaman nila na hanggang ngayon po ay nandoon at naka-free sa Estados Unidos. Sa ngayon po, ito po'y katotohanan, meron pong three hundred seventy-one million dollars na contempt charge ang ating junior dahil ayaw nga niyang isa publiko kung nasaan yung tagong yaman nila sa Amerika para pambayad doon sa mahigit tatlong bilyon na inaward ng hukuman sa mga biktima ng martial law. At ang iniestima po ng halaga ng kanilang ninakaw na yaman na nakatago ngayon sa Amerika ay hindi bababa sa one hundred twenty-five billion dollars. Ito po ang dahilan kung bakit siya'y bumalentong na siya'y bago manumpa bilang presidente. Ang sabi niya, ang China ang pinakaimportanteng aliado niya. Pero nang siya'y bumalik sa kanyang kauna-unahang uh, pagbisita sa Amerika, bumalentong na po. Sila po ang pumasok sa secret deal tungkol sa kanilang tanging yaman na nais nilang mabawi ngayon. Mantakin nyo, pera ng taong bayan, linapa, na-freeze ng Amerika at ngayon ginamit ng Amerika bilang instrumento para mabili ang loyalty ng ating junior at para ma- malagay sa alanganin ng buhay ng ating mga kababayan sa isang gera na wala po tayong interes. Ulitin ko po ang interes ng uh, uh, mamamayang Pilipino, magamit ang kanyang panlabas na relasyon para magkaroon ng mas maraming pagkain sa hapagkainan ng Pilipino. Wala po tayong interes na makipaggera dahil Hindi matanggap ng Amerika na ang China ngayon, dati mahirap, ay mayaman na at sa lalong madaling panahon, mauunahan pa sa kayamanan at sa pagkalakas ng kanyang militar ang Estados Unidos. Power trip po yan ng Amerika, hindi dapat dahilan para ikamatay ng mga Pilipino. Pero ngayon po, ngayong araw nito, ipagluksa po natin ang kamatayan ng demokrasya. Narito na naman po ang martial law. Sinusupil ang ating karapatan ng malayang pananalita at, ma- at mapayapang magtipon-tipon para ilabas ang sama ng loob sa gobyerno dahil hindi nila matanggap na yung thirty-one million karamihan sa atin and na-realize ng binudol tayo ni Junior Budol Budol King, kasama na ang kanyang may bahay na alam po natin na siyang ay pugay sa kanya. Huwag po nating payagang mamatay ang demokrasya, labanan po natin ang puwerso ng kadiliman, ipaglaban po natin ang ating karapatan, ipaglaban po natin ang ating saligang batas, ipaglaban po natin ang mahal nating bansang Pilipinas. No to dictatorship. At panahon na ng ang taong bayan dahil sa mga binaling pangako, kasama na po dyan ang twenty pesos, pesos na kada kilong bigas na tayo po ay nabigo at nakasulat sa tubig at sa hangin. Panahon na para tayo magkasama-sama at maghusga na kinakailangan masisante na ang presidente na nagbudol sa taong bayan at tayo po sa isang boses ay magsabing Marcos resign. Yan po ang tunay na dahilan kung bakit sinupil nila ang Bustos. Dahil dun sa Bustos, sa kano ng pagkakataon, ang hinaing ng taong bayan, ang sigaw ng taong bayan, Marcos resign, bago ka naming sisantehin bilang presidente ng Pilipinas. Pasensya na po kayo, tayo emotional dahil sa ang buong akala ko po nung ako'y aktivista mula pa nung high school at nung college, hindi na po mangyayari ang diktadura muli, na tayo po ay matututo na sa ating uh, kasaysayan, na tayo po ay paninindigan ng ating mga karapatan. Pero gaya niyo po, nabudol tayo at ngayon po, nauulit muli ang ating mapait na kasaysayan na meron na namang diktadura, anak pa ng Marcos Senior. Ano po ang say ng ating mga viewers? Pasensya na kayo. Hihinga muna po ako ngayon dahil nag-aalarma na aking relo na high blood na naman ako. At dapat lang po tayo ma-high blood dahil ang yunuyurakan natin ay ating mga pagkatao, dahil kapag hindi po rinespeto ang karapatang pangtao, tinatrato po tayo na parang hayop, samantalang tayo po ay binuo ng Maykapal uh, sang-ayon po sa imahe ng ating Panginoon. At yung karapatan na yan, dahil tayo nga po ay hinugit sa imahe ng ating Panginoon, ay kasama po ang malayang pananalita at malayang karapatan na magtipong-tipong para ilabas ang saloobin laban sa gobyerno. Karapatan po natin yan. Huwag tayo magpasupil at maaalala natin ngayon ang araw na ito. Ang araw na ito ay ang araw Abril twenty-eight, Ang araw kung saan sinupil ang karapatan ng mamamayang Pilipino sa Bustos, Bulacan. Never again to martial law. Never again to Marcos dictatorship. Ano po ang say ng ating mga viewers? Tignan po natin ang say ng ating mga viewers. Jasmine, attorney, nakakalungkot at biglang nakansela ang Maisug. Hindi po ba natin kayang labanan ng pagsusupil? Paano po ang mga susunod? Praying for a better Philippines. Naalarma lang po ang presidente nung nagkaroon ng kumpirmasyon na three hundred na sibilyan ang may hawak-hawak, mga mukhang drugista lahat, may hawak-hawak para ng mga um, pamalo, no, na gagamitin laban sa taong bayan. Kaya iniwasan po ng presidente na masaktan ang ating mga rallyista o di naman kaya eh mamatay dahil sa mga itsura po ng mga yon, mga goons na yon, eh talaga pong papatay sila para sa diktadoryang rehimen. <clears throat> Winterson Ambion, hi Spox, may liability po ba sila sa pagharang sa peaceful assembly? Meron po. Yan po ay krimen ng grave rebellion at sa mga pulis po na out of jurisdiction pa dahil hindi naman sila mga taga-Bustos, yan po ay act of oppression. Dahilan para sila ay masisante, hayaan niyo po, sasampahan namin kayo ng kaso. Promise po yan. Hindi po po pwede na babaliwalain ang karapatang pantao, lalabagin ninyo at wala kayong pananagutan. John Carmonillo, soft M L. Mag-declare na lang kasi dapat ng M L total. Pero panggigipit sa mga ayaw sa kanila, duwag si B B M. Alam nyo kung bakit ayaw niyang magdeklara ng uh, martial law? Kasi po pwedeng mapali, mabaliwala yan ng hukuman at ng korte. Dati-rate, eh talagang presidente na magdedesisyon kung dapat mag-martial law. Ngayon po, hindi. Dahil nga natuto na tayo sa kasaysayan ay um, meron na ngayong jurisdiksyon ang hukuman at ang Kongreso na baliwalain. Kaya hindi siya nagdedeklara ng martial law dahil alam niya baka mabaliwala ng hukuman o di naman kaya ng Kongreso. Okay, Grim Reaper, buti pa sa panahon ni F P R D, madaming rally noon, karamihan wala pa permit, yet F P R D didn't do anything to stop them versus the current admin, takot na takot. Kaya nga po, talagang dapat pag-isipan natin, siguro ang presidente dapat meron pong pinag-aralan ng alam niya ang basic kung ano talaga ang demokrasya. Ang importansya po ng malayang pananalita dahil sa pamamagitan ng pananalita, tayo po nagkakaroon ng paninindigan at lahat po tayo naghahanap ng solusyon sa ating mga napakaraming problema. Kaya kinakailangan hayaan ang debate sa mga issue at hayaan natin ng mga taong bayan ang siyang humusga sa mga pulisiya ng gobyerno sa pamamagitan ng kanilang mga paninindigan. Ruth Bandibas, wala po pala talaga kayo sa press con ni Tatay Spox. Well, ako po ay nag-live na lang dahil alam ko po na sa panahon ngayon, bagamat sinupil nila ang rally kung saan mga fifty mil ang makaka-attend, mas marami pong makakapanood sa ating broadcast. Dahil bagamat sila po ay pinaglalaroan na ang ating Facebook at kakaunti na lang ang reach ng Facebook sa ating TikTok po, milyones po ang nararating natin. Kaya po importante na iparating na meron na po tayong undeclared martial law at kinakailangan panindigan ng mga ating kababayan ang ating karapatang pantao. Rainbowski oh eight, hello attorney, nakakagigil talaga itong uh, panghaharang sa Maisug Rally. Sana may gagawin kayong hakbang para hindi sila mamihasa. Pananagutin po nila natin sang ayon sa batas dahil naniniwala naman po ako ang ating Korte Suprema nananatiling independyente at ang kanilang katungkulan po itaguyod ang supremacy ng ating saligang batas. Kasama na po ang ating karapatang pantao. In Boga, yung smuggling ayaw nila sugpuin, yung mga rarally ang binubusalan nila. Tama po yan. Dahil takot po sila sa katotohanan at takot sila sa husga ng taong bayan na baka masisante na si Junior sa kanyang posisyon. Bernadette Brizuela, this is a sad day for all of us who believe that change is coming under B B B M. Budol po talaga tayo. Change is coming. Yung pala, change na ibabalik tayo sa panahon ng martial law ng kanyang ama. Beth Berrioso, Diyos ko po, kawawa naman ang mga taga tayong mga Pilipino, parang Hawaii tayo sa noon. Huwag po kayo mag-alala dahil ang taong bayan pa rin ang tunay na soberanyo na merong kapangyarihan na sila ay sibakin sa kanilang mga pwesto, bagamat sila ngayon ang pinakakapangyarihan. Huwag po natin kalimutan na sa ating kasaysayan, sinibak na natin ang kanyang ama at po pwede natin gawin muli na sibakin siya kung siya ay hindi makikinig, na siya ay dapat magbitiw. <clears throat> Choi Ray Ann Macho, hello attorney. Ano ang kinabukasan ng ating bansa? Nakakatakot kung anong bukas ang kahit na ng mga anak natin. Ang ating leader ngayon ay magnanakaw. Nakulangan sila sa ninakaw nila doon, kaya magnanakaw pa rin sila ngayon. Wala silang puso, attorney, para sa ating bansa. Grabe ang pagsisisi ko bakit ako bumoto sa Marcos na yan. Lahat po tayo nagkamali. Pero meron pa po tayong solusyon. Tayo pa rin ang tunay na soberenya sa bayan na ito. Tayo pa rin magdesisyon kung siya ay sisibakin sa pwesto. Gaya ng nagdesisyon tayo nung minsan na sibakin ng kanyang ama sa kanyang pwesto. Patot, Patatotini, gusto nila mag-retire na si F P R D pero gawa-gawa sila ng mga kabalastugan. Hindi papayagan yan ni Tatay Digong. Alam nyo, ako nga minsan ay naaawa na kay Tatay Digong. Pagod na pagod na siya sa napakatagal niyang paglilingkod sa bayan. Ang gusto na lang niya makipaglaro sa kanyang apo na sa tuhod. Pero dahil sa tama, tawag ng panahon, nakapatuloy na nakikibaka at naninindigan ang ating F P R R D. Maraming salamat, F P R R D, at hindi mo kami pinabayaan. M A C Suke, V P Inday, please step up. Huwag mo na ipagtanggol si B B M. Maawa ka, sinasakal ng ating constitutional rights of freedom of assembly. Hindi naman po ni minsan pinagtanggol ni V P Sara ang ating P B B M na diktador. Ang katotohanan po, napakarami niyang mabuting ginagawa sa ating pang, sa mga learners at kung siya'y mamumulitika lamang, ay ginawa na niya yung ginagawa dati ni Leni na walang tigil ang pamumulitika at batikos kay F P R R D. So magpasalamat na lang po tayo na hindi gahaman sa kapangyarihan ng V P Sara at tutok po siya para magsilbi sa ating mga learners. Darlene D. Suki, Sir Harry, bakit po nangyari sa atin ang mga ito? Napakainit na panahon para walang solusyon ng government. Dahil dyan nawawala ng kuryente pati airport, cancel ang classes, dami hirap na tao. Hay, nagkamali po kasi talaga tayo. Unang-una, akala natin babaguhin niya ang imahe ng kanyang pamilya. Hindi pala. Patuloy niyang magpapasasa sa pwesto, magpapayaman, susupilid ang karapatan ng mga tao at magiging diktador. Malinaw po na siya'y diktador dahil isinara po niya ang S M N I at ngayon sinusupil ang malayang pananalita at karapatan ng mapayapang pagtitipon. Letty, sir, sabi sa balita, Marcos claims Pinoy is winning against poverty, hunger. I do not agree. one oh one percent. Ang kalas man din lang, sir. Wala po ni isang sign na nabawasan ng gugutom ang kahirapan. Saan po? Totoo po yan dahil sang-ayon po sa survey, pinakamatinding nararamdaman ng gutom ng mga Pilipino ay sa ilalim ng rehimeng Marcos Junior Yan po ang katotohanan. Francis Loyola, ano po masasabi niyo sa pahayag ni Trillanes na naniligaw na po ang admin sa mga Pink Forces about po ito sa pagbangkit sa pangalan ni V P Leni last interview ni F, ni F L? Well, talaga naman pong ang ating First Lady, B F F ng Jojo Ochoa, the Executive Secretary ng Pinklawan. So wag na po tayo magtaka dahil sila po ay interesado lamang sa pananatili sa pwesto para mamandarambong ng ating pera na galing sa taong bayan at dahil po dyan ay talagang makikipagsanib puwersa sila sa mga puwersa ng kadiliman. Grim Reaper, Marcos was given a chance to redeem his family name and yet what he did was the opposite. Addict talaga. Kinakailangan din po e pangalagaan ang karapatan natin sa impormasyon na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Uulitin ko po, ang paggamit ng cocaine, kung yan po ay totoo, ay makakaapekto sa pag-iisip ng isang presidente, lalong-lalo na sa pagdedesisyon kung siya ay makikipaggera sa ibang bayan. Kinakailangan po magpa-drug test na siya dahil may karapatan po nating malaman kung siya ay nasa tamang pag-iisip bago niya tayo kaladkarin sa gera. Junior Santos, attorney, may post na po si Maharlika na yung P D A agent na huhuli kay P B M nung magsasalita na raw nine P M Philippine time. Sana nga po nang lumabas na ang katotohanan dahil pag siya'y wala sa tamang isipan, wala talaga siyang karapatan na manatili bilang presidente miski isang minuto pa. Dahil ang buhay ng bawat Pilipino na ngayon po ay nalalagay sa alanganin dahil sa kanyang desisyon na makipaggera sa isang gera na wala tayong interes, yan po ay resulta ng pulburon.
Kaningkoy, attorney, tamang-tama yung ginawa nila. Nalalapit na ang July one. Kayo talaga. Sa akin po, ang importante, panindigan ang karapatan dahil kung hindi, palagi po yung lalabagin. Jingle Lofuente, Jingle here from Singapore. Sa wakas, naabutan ko live mo, Spox. Kaway-kaway na lang tayo sa July one at nang mawakasan na ang pagbudol sa atin. Forever Duterte, and thank you, Spox, for educating us. Ako naman po, bagamat ako mayroong mga paninindigan, ang ginagawa ko po, ipinapaalam ko sa inyo kung anong batas. Ang batas po ay kabahagi ng ating Bill of Rights, ang pananalitang malaya at pagtipon-tipon ng mga payapa para ilabas ang ating mga reklamo laban sa gobyerno. Hindi po dapat yan sinusupil dahil yan po ay kontrata natin. Pwede kayong mamuno, pero huwag yung lalabagin ang aming karapatan. Winterson Ambion, ground for impeachment po ba ang napatunayan na may secret deal si B B M sa Amerika? Tama po yan. Dahil inuna niya ang personal na interes niya sa kapakanan ng taong bayan. Yang nakaw na yaman na yan, dapat ibalik sa Pilipino, hindi dapat mapunta sa kanila, hindi dapat mapakinabangan nila. Si Int Bugo, wala po kasing magandang nagawa si Bongbong Marcos, kaya nasasaktan sa mga batikos. Well, kung talaga siya ay nasasaktan, magbitiw na lang siya dahil wala po tayong mabuting masasabi sa kanya dahil ang mga droga na napakadami daw, nababawasan. Nagmamagic pa. Ang bigas na pinangakong twenty pesos, ngayon po, magsisisenta pesos na. Wala pong kuryente, wala pong tubig. At ngayon, sinusupil pa ang karapatang pangpantao. Maawa ka, Marcos Junior Kung meron pa kang natitirang konsyensya sa iyo, magbitiw ka na. Yan ang gawin mong regalo sa sambayanang Pilipinong nabudol sa iyong pangako na nakasulat sa tubig at sa hangin. Pasensya na po kayo, mainit ang aking dugo ngayong gabi, pero yan po ay dahil hindi po dapat natin tinatanggal ang panunupil ng ating karapatan. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Mabuhay po ang ating mga karapatan. No to dictatorship. Marcos resign. Hanggang sa muli natin pagkikita, ito po ang inyong Spox ng Bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. And I will defend you from despots and dictators. Never again. Maraming salamat po.